Who's there?
Dalandan!
Dalandan!
Dalandano.
Who?
Dan, dalandan, dan!
Dan, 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 dan.
Happy, happy birthday.
Happy, happy birthday.
Oy, Junior.
Pegi ng dalandan. Gusto ko dalandan. Pegi ng dalandan. Okay ka lang sa amin, kuya?
Oo, no problem.
Pasensya na, kuya.
Kuya, Navotas kami ah.
<clears throat> Kami nga.
Kailan birthday mo, kuya?
Lalo na rin.
Guys, guys, bawal
Kailan birthday mo?
Malayo pa din, March pa.
huminga, guys.
May sigarilyo, kuya, bakit?
March? March?
Sino ba yung nigarilyo?
Eh, lahat ng pasahero ko, nigarilyo eh.
Kuya, Navotas lang kami ah.
Nigarilyo kayo, ah.
Oo. Kuya, gusto mo candy? Eh,
Kaya ako na mag-drive, gusto mo?
Mm.
O, teka lang, Mentos daw gusto niya. Meron ako.
<laughs>
Bigyan natin candy si kuya. Para ano?
Kaya mo cellphone.
Para
Pasahero ko, mga sabungero,
sa bungero. Tatay ko din sa bungero eh. Baka namit niyo yun.
Ano mo
Ang
Tatay ko rin sa
cellphone?
Del Monte.
bungero.
Yan.
Tatay mo sa bungero din.
Tatay ko rin sabungero eh.
Kuya, oh.
Eh, yung tatay ko mismo yung sumasabong.
Kuya, oh, wala ka sa tatay ko.
Wala ko yung tatay.
Nagsasabong kahit walang pera.
Wala ka sa tatay ko.
Kami lahat
Kuya,
<laughs>
sumasabong.
candy, oh.
Yung tatay ko mismo yung sumasabong.
Nasabong na kami.
Kaandar si kuya.
Kasi ang ingay ni Gian.
Ang sabong.
Hindi.
Nakausap ko nga si kuya eh. Kuya, ako na mag-drive.
Ano si Jerby?
Di mo makita!
Ako.
Pare, mag-map ka nga, mag-map
Di ba?
Dahan lang tayo.
ka.
Uy, tigilan niyo nga yung sabong.
Pare, mag-map ka.
Suksok dai job no.
Ha? Kuya, pwede ba pabilis konti?
Hindi ko makita yung daan, baka mabangga tayo.
Ah, hindi mo makita.
Pinakunin mo lang.
Okay lang yan kasi umuulan, di ba kuya?
Maulan kasi maulan.
Tingnan mo mabilis.
Ulan.
Ano lang tayo?
Oh, wala.
Drive safe lang tayo.
Relax ka lang, ate.
Relax ka lang, lamang tayo.
Mabilis gago.
Smooth lang, smooth lang ang drive.
Na.
Pero dapat pauwi ka na, kuya.
Ba't mabilis doon, tanga?
Ha?
Ha?
Hindi, ano ko lang, mga alas 12.
Kaka...
Gusto niyo
Alas
Kaya kamukha
dalawang
12.
mo yung tatay ko.
mabailaw.
Oo nga, kawig mo.
Hmm.
Gusto niyo yan, di ba?
Miningi.
Tagal din pamilya mo, kuya.
May lahi ka ba?
Oo, gago, 10.
Ano, taga Potrero.
Ilan anak mo, kuya?
Potrero, Taguig?
Tatlo.
Tatlo, apat, lima.
Tatlo.
May lahi ka, kuya?
Oo, parang chay, ano si kuya.
Opo, ano, take all.
Tagaog.
Take all.
Ano, ano?
Tagaog.
Ano yun?
Tagalog.
Ah.
Ah.
<laughs>
Kami ano? Waray. Waray upay.
Way, upay.
Dalian na it imo pag-drive.
Oh, lipat man.
Bayot man.
Waray di bayot. Mga tinidor la ini.
Oh.
Oo, relax kuya. Lamang tayo.
That's right.
Waray.
Ano yun?
Waray didi, waray bayot.
Ang galing.
Mga kuan la ini.
Birthday niya na.
Panggabi ka talaga, kuya.
Birthday niya, kuya.
Uy, si Kuya, oh, nakatayo dun.
Ngayong araw na to.
Oh, hindi yun. Wala kami nakita.
Opo.
Iba yun.
Bakit di ko man lang
May nakita ko nakatayo parang tanga dun.
Wala. Wala nakita.
ito
Kung ano nakikita mo
Parang manigin,
naramdaman?
rin.
promise.
Singer pala to.
Hindi nga nakita, yung parang namanigin dun.
Kuya, magpa-autograph ka dyan. Di mo ba yan kilala? Ano yan eh, vlogger?
Vlogger yan, kuya.
Hindi mo na ano yan, pare.
Hindi, pre. Huwag mo kaming takutin.
Parang manikin. Natatakot ka pag ganun.
Oy, naka-live tayo sa Facebook, huwag kayo magulo.
Oo, pre.
Yay!
Eh.
Parang seryoso, nakatayo sila parang manikin na inana na.
Eh, okay lang. Birthday niyo naman.
Yay!
Tomadachi aishiteru.
Hmm?
Oh.
Japan.
Funny.
Japanese.
Wala, Japanese pala to. Asin, meron na. Oh, ano? Sena mayo, sena mami, wala sebo mi, sebo you.
Japanese, bro.
Nanda yo.
Kuya, ano bang daan to?
Lasing yan, susuka yan.
Dami. Meme na siya, meme.
Oh, kaya nga, friend, ready ako dito para buksan yung bintana.
Me too.
Nanda yo, SM Ande yo.
Can you hold my bag, please?
Ande ne, ande ne!
Ay,
Bakit that's by?
Ka.
Can you hold my bag? Hey guys, we're here at ano, saan ba tayo?
Maru-san Maru Ichi na Hachi ni Roko-san.
Andito po kami ngayon sa Malabon.
Sa City Hall.
Pauwi kami ng Navotas. Sana
Ang layo natin, no? Malabon na bukas.
Kuya, go go kuya, walang tao kuya.
Parang lumayo sa ano.
Kaya, ano. Pero, ikaw yung pinaka-happy, nakatatlo ka.
Baka may dumaang kuting.
Inula akong matira.
Ilan taong ka na kuya?
57.
Andiyan di ba, no? 7. No? Gumawa na nga lang ako ng paraan para may sumembolin ako.
Anong plate number ni kuya?
Sumembolin ako, pare. Kaya sumembolin dun.
Kalimutan ko eh.
Oh.
Ilaw sa atin, kuya.
UBK.
Ang bagal nyo kasi.
UBK 727.
Tayo sumembolin.
O kuya, ito, always natin papuntang totoo to.
It's okay, baby.
Yan.
Ano.
Ay, so hard.
Oo. Dire-diretso. Kanan. Op, relax.
I drive parang
Easy, easy.
Kuya, panggabi ka, kuya.
ano. Oh, obvious na. Yung twerk, twerk, twerk.
Ikamutin mo yung binti ko.
Ay, hindi narinig.
Para mo.
Twerk, twerk, twerk.
To, kamot.
Dapat ginanon mo.
Kamutin mo.
Parang pinipilit kong gumano.
Dito, sa baba, sa paa, tanga.
Kasi nasa loob, twerk, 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 twerk.
Aray ko. Hawakan mo maigi yung ano.
At least nanalo yung bet mo.
Baba.
Yung number 1.
Yan, tama na.
Kaso hindi nag twerk, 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 twerk.
Tama na.
Oo, tama, tama. Yung number 3 yung twerk-twerk sa'yo, no?
Twerk, twerk, twerk.
Tama na.
Nasa loob. Uy, ang laki pala ng tubig, kaya mabagal si Kuya.
Kuya, mamaya ka mag-cellphone. Ito muna, oh.
Hindi nyo sinasabi.
Okay.
Yeah, you can do it.
Kaya mo, kaya ni Kuya yan. Ah, mag-YouTube si Kuya.
Hey, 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 you can do it,
Kaya pala laki, ano?
Ano yung cellphone ni Jerby?
kuya.
Kaya pala
Mabagal, laki tubig pala.
Ano yung cellphone ni Jerby?
No, ngayon lang. Baba lang yan, kuya.
Ayun.
Just twerk, twerk, twerk.
Ayan, para sa mga walang syota yan.
Ala! Huwag mong paringgan yung kasama namin.
Ay!
From Providence,
Ay! Sino doon?
Kuya, candy, kuya.
in the right,
Kuya, candy.
Para pinaparinggan ako.
when he overshadows
Para pinaparinggan ako ni Kuya.
Kuya, candy.
every in the air,
Ilabas ang mic! Ilabas ang mic!
Kuya, candy, ah.
Twerk, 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 twerk.
she got her hopes and dreams like a
Kuya!
Kinakantahan ka ni Kuya, huwag ka maingay.
Alam ko, nag-iisa lang ako dito na
refugee,
Ang lakas ba na?
single.
Ang lakas na
stand a part of me
Wala nga, laki tubig ngayon gabi.
across the sea.
Di, nasasaktan man ako ngayon, pero ay, naku, high tide nga.
Singer ka, kuya, no?
You heard about
Diba? Masaya naman.
Uy, favorite ng tito nila yan.
Lalim ah. People were smile.
Lalim, kuya.
Anong kanta yan?
About the birthday
Gulong lang.
you know love.
In 200 meters, turn right onto
Gulong palad.
Teka, teka lang, teka lang.
Company onto Sacristia Street.
People everywhere to the place divine.
Grabe malabon. Nakikita niyo baha.
Seeking the